Psalms thirty-eight. Dalangin ng isang taong nagdaranas ng hirap. O Panginoon ko, huwag mo po akong kagalitan. O kung galit ka may, huwag akong parusahan. Ang labis mong galit ay aking dinamdam. Sa parusang hatol, ako ay nasaktan. Ako'y nilalagnat sa taglay mong galit. Dahil sa sala ko, ako'y nagkasakit. Ako'y nalulunod sa taglay kong sala. Sa dinami-dami ay parang bahana. Mabigat na lubha itong aking dala. Parang bakukang na itong aking sugat dahil sa ginawa kong hindi marapat. Wasak na't kuba na ang aking katawan. Sa buong maghapon ay nananambitan. Dumapong lagnat ko'y apoy na sa init. Lumulubang lalo ang taglay kong sakit. Halos madurog na at ako'y malupig. Puso'y nagdurugo sa tindi ng sakit. Iyong aking hangad, Panginoon ko, iyong batid. Ang mga daing ko'y iyong dinirinig. Tibok ng puso ko'y dinggin at masasal. Ang taglay kong lakas, halos ay pumanaw. Ang mga mata ko ay naging malamlam. Mga kaibigan, mga kapitbahay ay nagsisilayo, ayaw nang dumalaw. Dahil sa sugat ko sa aking katawan, lumalayo pati aking sambahayan. Yaong nagnanais na ako'y patayin, nag-umang ng bitag upang ako'y dakpin. Ang may bantang ako'y saktan at wasakin, maghapong kung sila'y mag-abang sa akin. Para akong bingi na di makarinig at para ring pipi na di makaimik. Sa pagsasanggalan ay walang masabi, pagkat ang katulad ko nga'y isang bingi. May tiwala ako sa iyo, Panginoon. Alam kong sa akin ikaw ay tutugon. Kung may dusa ako, huwag silang tulutang maghambog, magtawa sa aking kabiguan. Sa pakiramdam ko ako'y mabubuwal, mahapdit makirot ang aking katawan. Aking ihahayag ang kasalanan ko, mga kasalanang saki gumugulo. Mga kaaway ko'y malakas masigla, wala mang dahilay, namumuhi sila. Ang ganting masama ang sukli sa akin, dahil sa hangad kong buhay ko'y tuwirin.
O Panginoon ko, huwag akong iiwan. Maawaing Diyos, huwag akong layuan. Tagapagligtas ko, ako ay tulungan. Salamat po, Panginoon, na Ikaw ay Diyos na mapagpatawad. Salamat po, Panginoon, na hindi mo hinahayaang ako ay apihin. Kahit sa likod ng aking mga kasalanan ay nandyan ka, hindi mo kami iniiwan. Sinabi mo na hindi kita iiwan o pababayaan man. At ako ay nagtitiwala sa iyong mga salita. Ang iyong Biblia na araw-araw kong binabasa ay nagbibigay ng lakas sa akin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po na nandyan ka, na pwede kong taguan, na pwede kong maging uh, sanggalang upang ako ay hindi tamaan ng mga, mga tudla ng kaaway. Panginoon, salamat po na hindi na ako matatakot dahil nandyan ka, handang magprotekta sa akin, handang sumaklolo sa akin. O Diyos, patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga kasalanan, sa lahat po ng mga pagkukulang na aking nagawa sa inyo. Panginoon, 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 hugasan mo po ako ng banal na dugo ni Jesus na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Tingnan mo po ako na may pagmamahal at may awa, sapagkat ako ay inaapi ng ibang mga tao. O Diyos, O Diyos na makapangyarihan sa lahat, hayaan mo na ako'y magtago sa iyo. Hayaan mo na ikaw ang magtaas sa akin, na ako ay itataas mo din sa takdang panahon. Kung ngayon ay inaapi nila, pero sa tamang panahon, ako ay itataas mo. Naniniwala ako sa iyong pagmamahal at kapangyarihan. Kaya naman sa gabing ito, ako ay nagpapasalamat. Ako ay nagpupuri sa iyo. Salamat sa pakikinig sa aking daing. Salamat, Panginoon, na matatapos din ang aking pagluha. Matatapos din ang aking paghihirap. Dahil sasamahan mo ako, tutulungan mo ako, at susolusyonan mo ang aking mga problema. Purihin ka, Panginoong Diyos. Dakilain ka, aking Ama. Sa pangalan ni Jesus. Amen.